Walang utang na loob si Pangulong Marcos kasi parang nakalimutan na na yung tatay niya, yung nagpalibing sa kay former President Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Your thoughts on this, ma'am?
Maraming mga netizen ang nagsasabi na walang utang na loob si President Bongbong Marcos kay former President Rodrigo Roa Duterte dahil nung panahong naghihinagpis sila sa kanilang ama na hindi na ililibing ito sa libingan ng mga bayani, ay agad itong tinulungan ni former President Rodrigo Roa Duterte na mapailibing agad ang kanilang ama sa libingan ng mga bayani. Pero ano po ang sinukli ni President Bongbong Marcos, former President, kundi ito po ay nakapagsabwatan sa Interpol ng ICC para ipahuli, dalhin sa Netherlands ng ICC courtroom. At ayon sa mga balita, ang gobyerno pa ang nagbayad ng eroplano para maisakay si former President Duterte papuntang Netherlands, mga kababayan. Kaya watch po natin ang mga sagot ng palasyo sa utang na loob na ito. Watch po natin ang media press conference ng palasyo sa video na ito, mga kababayan.
Na walang utang na loob si Pangulong Marcos kasi parang nakalimutan na na yung tatay niya, yung nagpalibing sa kay former President Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Your thoughts on this, ma'am?
Yes, opo. As early as 2016, dati pa pong senador ang Pangulo ngayon. Nagpasalamat na po ang Pangulo, 2016 pa po, sa Supreme Court na nagbigay ng desisyon na dapat ilibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Nagpasalamat din po siya. At babasahin ko po ang mensahe. 2016 pa po ito na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months. Our family will forever be thankful for this kind gesture." Noon pa po sila nagpasalamat. At sinabi nga nila, forever silang tatanaw ng utang na loob sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte. Pero ang pagtanaw po ng utang na loob ay hindi dapat madiskaril at hindi dapat magtraidor sa batas at sa hustisya. Ginamit mo ni dating Pangulong Duterte ang batas. Ito po nauugnay sa RA 289 patungkol po sa pagpapalibing.
Sa libingan ng mga bayani at sinusugan po ito ng Presidential Proclamation 208 ni dating Pangulong Marcos. At mayroon din pong regulation, ang AFP G-161-373 na kabilang ang Pangulo or Commander-in-Chief na entitled to interment at the libingan ng mga bayani. Lahat naman po ito ay may basihan nung isinagawa ni dating Pangulong Duterte. Ang pagpapaaresto naman po o pagsusurrender kay dating Pangulong Duterte sa ICC ay mayroon din pong kaugnayan na batas at mayroon po tayong sinusunod na commitment para sa Interpol. Ngayon, hindi po dapat mahinto ng utang na loob ang pagpapatupad ng batas. Hindi po dapat traidorin, katulad ng aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas, ang pagpapatupad ng commitment with the Interpol. Hindi po dapat na dahil lang kaibigan o dahil naging kasama, hindi na po tutuparin ang batas at tatraidorin na po ang konstitusyon dahil lamang sa utang na loob. Dahil ba sa sinasabi ito ni Mayor Baste Duterte ng tanaw ng utang na loob, ito po ba yung ginamit kaya ng dating Pangulong Duterte nung i-appoint niya ang isang Chinese national na si Michael Yang bilang kanyang economic advisor? Hindi po ba ito pagtataksil dahil isang Chinese national ang in-appoint bilang economic advisor? Dahil din po ba ito sa utang na loob? Tanong lang po yan.
Ma'am, is Malacanang or hindi po ba concern ng Malacanang with what's happening in Davao, considering the huge support that Davao is giving to the former president?
Ang mga taga Davao po ay Pilipino rin. Of course, tayo lang po, pati po ang palasyo, ang Pangulo, ay concerned po sa nangyayari sa Davao. Pero ang tangi lamang po nating hiling ay sana po ay maging mahinahon at alamin po ang katotohanan. Yun lamang po, hindi po ba nagkaroon ng pagsasabi itong si Mayor Baste na sila daw ay i-raid yung kanilang bahay? Again, ito po ay walang katotohanan. Tinanong po natin si General Torre patungkol dyan kung mayroon pong operasyon ng pag-raid sa bahay. Kasi yun po yung sinasabi nila palagi. Can we consider this as fake news? Can be. Uunahin ba natin sila idemanda? Dahil nagpakalat ng ganito? Pag-aaralan. Pero, nung sinabi po ni General Torre na walang ganong operasyon, hindi po ba ang sinagawa nilang pagsasabi na may pagre-raid ay nakagulo sa isipan ng mga taga Davao City? Sana po, yung mga kababayan po natin, lahat po tayo dito ay Pilipino. Magmasid lang po muna tayo. Yun lang po ang tanging hiling natin. Okay?
Ah, sige. Ivan Mayrina, GMA News.
Related question, ma'am.
Yes po.
At what point does the government draw the line between free speech and inciting to maybe rebellion or sedition or overthrow of government? Kasi ho, may mga words were uttered in those many gatherings over the weekend.
Yes.
Minura po ang Pangulo, may mga maanghang na salita. At what point does the government draw the line?
As we can say, the president is not onion skin. Okay? Usually po, hindi po siya nadadala ng ganyan. Pero, kapag ka po, nandun na po yung elemento ng inciting to sedition, which is, of course, without any tumultuous uprising, but they are encouraging people to sow hatred to the government, to the president, then we have to step up
How?
by filing cases, complaints. But as of the moment, there's no indication on the part of the president that he will do that.
And is it a cause of concern for the president na marami, hindi lang ho Davao eh, marami hong mga lugar sa buong bansa na nagkaroon ng similar protest actions?
Hindi po natin mawawala sa kanilang damdamin. Kaya po ay normal dahil po may naging pangyayari sa kanilang malamang iniidolo at panatiko po sila ng isang leader. Hindi po natin pipigilan ang kanilang pagsasabi ng kanilang mga damdamin. Huwag lang po sigurong lalagpas na magkakaroon po ng alarma at masasabi po natin na yan po ay sedition or inciting to sedition na po.
Thank you.
So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon, mga kabayan, sa mga sagot ng palasyo sa utang na loob na ito, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.